Sa ibang balita, nasawi sa pamamaril ang dating alkalde ng Lumbaca, Unayan, Lanao del Sur habang nakatayo sa motor pool sa tapat ng kanilang bahay malapit sa munisipyo. Ang detalye mula kay Naphtali Bendol.
Sa report ng otoridad, kinilala ang biktima na si Abdulaziz Aloyodan, 60 years old, dating alkalde ng Lumbaca, Unayan, Lanao del Sur, at asawa ng kasalukuyang alkalde ng bayan. Naganap ang pamamaril alas 7:36 ng umaga kanina. Ayon sa report, nakatayo ang biktima sa motor pool sa tapat ng kanilang bahay malapit sa municipal hall ng pagbabarilin ng hindi pa kilalang sospek sakay ng pick-up. Na-recover sa crime scene ang tatlong basyo mula sa caliber 7.62 at anim na basyo mula sa caliber 5.56. Dinala sa pagamutan ang biktima pero dineklara itong dead on arrival ng attending physician. Walang natutumbok na motibo ang otoridad. Nagpapatuloy pa ang investigasyon ng Lumbaca Unayan Municipal Police.